Ayan, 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 ayan. Ayan o, yung mga tupa natin. So, pinanakatihan ni Tito. So, nandito po ulit tayo sa bukid pa rin, ayan, sa manggahan. So, iba-iba muna yung mga content natin. Medyo hindi pa tayo naghihito ngayon. Kaya, iba-iba muna. <laughs> So, this week siguro magha-hatch na po uli kami. So, tingnan nyo naman yung mga tupa natin. Ayan, oh, may mga anak. Mga bagong panganak. So, dinala ng sakatihin ni Kuya Jason. Ayan, oh, gutom na gutom. Medyo naubos sa aming manggahan. Alam nyo naman, tag-araw, kaya hindi masyadong nagtutubo yung mga damo. Kaya ngayon, kapag may chance na makapagnakate, makapagsakate, ay kinukuhanan. Yan, ng tao ni Tito Mel. Yan, oh. Malakas kumain, oh. Mga gutom. <laughs> Yan, mga nag-vitamins na po yan. Me. Me. Diyan po, dito po yung kulungan nila. Yan, nagkakagulo, oh. Yan, saan ba nilalagay yung mga pagkain yan? Dito po sa lalagyan, anong pagkain? Yan, tapos kukuhanin nila.
Yun ang favorite niya.
Mga gutom, ah.
Kangkong.
Oh, nagtatakbuhan. <laughs> Oh, mga takbo na, mga ayaw na mo magpahawak, buti pa itong lalaki, oh. Ano? Gutom ka, gutom ka. <laughs> Ayun, oh, yung iba ayaw magpahawak. Nga, hindi naman makakapagkagat yan, eh. Yan, mga tupa natin. Yan, kaya, hindi pala sa akin to. Kila mami to. <laughs> Nakikitupa lang tayo. <laughs> Yan, doon sa kabilang kulungan, may mga tupa din. Doon naman kila Tito Obet. Tapos ito yung kanilang kulungan. Ang mga tupa po kasi ay hindi kasing selan ng mga kambing. Kapag kakambing, kailangan naka-elevate. Ayun, parang ganon. Pero, ayun, hindi naman sila maselan. Kaya ganito lang po yung kulungan. Kasi dati meron po kaming naka-elevate dito din na nasa sahig. Ayan, nasira na. Tapos bumili lang ko ng Himalayan salt. Ayan, oh, pang kanilang minerals. Vitamins and minerals. Binalan ko na rin pala ng vitamins. Sinaksak ni Tito no isang araw, no isang gabi daw.
Ayaw magpataban. Ah! Ah! <laughs> Oh, maiilap eh. Ayaw magpatabang kako.
Yung iba, eh, yung lalaki, nagpapataban niya.
Yun nga, yung lalaki lang kako. <laughs> Oh, yung lalaki lang ulit ang tabanan natin. Oo. Yan, oh. Eka, siguro. Kumakain ako, ini-istorbo mo ako. Ano, ano, ano? Geng, geng. Geng, geng. <laughs> Geng, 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 geng. Sarap ba? Pakainin nga natin. May pagkain sa harap niya. Bakit ba pakainin ko pa? Ayan o, mga maliliit. Takbuhan ng takbuhan. <laughs>
Ay, ilap eh.
Kaya nga eh.
Kanamay pa yan. Ba,
Thank you. Saan nakuha yun?
dala kay Eboy.
Okay, boy. Sa bukid din, ano?
Eh, sabi na nga dito.
Opo.
Ala na, pudpud na eh.
Pudpud na nga.
Delikado nakakapanakatere eh.
<laughs> Kailangan may kuwan na. Ayan, oh, may mga bunga din yung mangga natin. Ayan, hindi rin sa akin to, kay mami din to. <laughs> Konti lang yung buot ay yung mangga.
Baka nga malaban pa rin sa bunga ng ugin.
Kaiba-kaiba yung nag-spray, di ba?
Oh, yung hindi, yung pinitas ka ko sa mga mami mo.
Ah, bakit? Yun din ba nag-spray dito?
Hindi.
Iba rin. Dahil tatlong tao pala nag-spray sa atin, ano?
Oo.
<laughs> Iba-iba pa, eka. <laughs> Hindi mo lang eka pinakiyaw na isa. <laughs> Para malaman ka mo namin kung sino eka magaling sa inyo.
Nung
<laughs>
hindi namamatay tatay ni Age, sana, yan lahat ng spray nun. Yung namatay.
Yun nga lang. Tsaka nag-abroad din siya.
Ay, ba't taga ng tatay ni Age na yan? Nagsasangag yan yung mga dagat. Tinatanggal niya yung mga ilalim niya, nililinis.
Natanggal. Ang ganda nga ako dati nun eh. Kalinis hanggang ilalim eh.
Ay, masama nga pagka yung mga nabubuwal.
Opo, yun nga.
Tapos pagka nagtagulan, di hindi kayang agwantahan ng tupa yung mga bagong-bagong.
Ah, nakapalibot po yan ng ano?
Oo, yan, di pagbukas ng maga yan, bago pa wala.
Kulungan. Tagal na nila kakainin yan, saglit lang din.
Saglit lang yan, ah.
<laughs>
Pagka naman kasi itinambak mo yung iba, sisira lang.
Opo.
Eh, dyan lang, eh, mga hindi, mga busog na eh. Oh, tapos makakain nila yan. O, di bukas lalagay ko naman nire. O, bago ko sila pawalan.
Ayan, meron pa ulit.
Yung pagkaubos na yan, tsaka sila pawawalan.
Bilangin natin.
31.
31 ba? 31 na dapat eh, no? Nabawasan pa. Oh, pag lumalapit, tumatakbo. 2, 4, 5,
Pagka hindi kilala,
6, 8, 10. Oh, 32. Ay, hindi pala. <laughs> Hinulaan na lang eh.
31 yan, ay lalo kung hindi makakay.
Yan, nalapit na ako. Ay, kahirap. Huwag kayo gumalaw. <laughs> 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 18, 14, 15, 16, 7, 30, ba't 32? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 26. Oh, 31. Oh, yung mga maliliit. Grabe.
Inundar lang namin yung kapit ng namin. Sama namin hindi na mararinig lang ng araw, lento.
Tuwan-tuwa mo ba? Mas maganda sana kung natatabanan to eh, no?
Nahuhuli ko nga sana, hindi ko mahuli ko.
Hindi mahuli. Oh, takbo ng takbo eh. Mabibilis eh. Oh. <laughs> Eto, malaki siya, ano? Busog. Yan eh. May,
Kumain eh, ayan, di pa kasi gaano kumakain.
yun parang kapapanganak pa lang eh.
Malaki sa unahan yung dalawang mapula na yun.
Alin po?
Yeah.
Ay, yung pula.
Ay, ito nga, may katawan lang yan, pero mas matataas yan.
Oo.
Kasi, dumalaga lang kasi inahin yan eh.
Maaga nagbuntis.
Hmm.
<clears throat>
Kakaputa ni dumalawa pa ng ano. Hindi inahin niya. Malaki rin inahin yan. Puti.
Malalaki na rin lahat, ano?
Hmm. Yeah, itim yung inahin yan. Yung itim na yan. Yeah.
Nagulat naman ako doon kay yung malaking inahin na binili 50 mil, binenta eh. Ano? <laughs>
Ay, yung bulugan.
Tapos yung tinitingnan mong pang bibilin mo ka mo, yun ang ginawa niyang inahin.
Oo, yun na lang ginawa niyang bulugan.
Bulugan pala.
Hmm.
Medyo lugi yata yung kung yung 50 mil na binili mo eh.
Kaya kulong lang sa mga tuta mo. Bibigay mo nga, ala na sa pagpapalagay.
<laughs> Wala na. Eh, ayun eh, puro kwan eh.
Puro.
Nakakulong na lahat eh. Tsaka may palaya na sa tabi niya eh.
Ala yata.
Andun, nakita ko kanina sa gilid, kumakain.
Ayun. Baka nga pala yun.
Opo.
Tagulan nga kako, dapat pagka bro na magpistis sila ande, makapagpistis ng tabla, madugtungan rin. Tapos ire sasahigan.
Maliit lang pala yung Himalayan salt o na dilaan na nila. O ganyan lang talaga yun.
Laki-laki dati yan. Pareho sa bilog pa.
Meron yung kwan eh, may napanood ako isang square na ganyan. Parang yun na raw yung pagkain nila. Pang 2 buwan. Kaso binibili.
Yung binili ko nun, hindi ganyan. Makadradong ganun.
Opo, ganun nga.
Malaki.
Meron daw dyan, alternative, ang para hindi na bumibili, isang kawayan. Tapos lalagyan lang na asin dun sa loob.
Eh, iba ganun. Ako, eh, sandali lang, ubos lang di asin. Sakay pulot.
Mm.
Tumatapon eh.
Yun nga. Eh hindi yung walang butas.
Pa, eh, alang hinto ng patak eh.
Walang butas.
O, eh, paano nilang didilaan yun?
Bubutasan ba?
Oo, binubutasan yun.
Kala ko hindi eh. <laughs>
Ginawa ko na nun yun eh.
Ah, ginawa mo na dati.
Pulot tsaka ano. Putang ina, nilagyan ko pa ng sahod na banyera sa ilalim.
Asin. Yung iba asin lang para hindi na tumutulo.
Asin tsaka pulot.
Mm. Wala ka nang tuloy sa.
Busog eh.
Ah, may bayabas din dito. Oh.
Oo, ay tutag pa ngayon.
Nahuhuli ka lang eh, oh. Magtatatakbo lang.
Ito na uhuli.
Ubos na yung kangkong. Malalakas. Ang talahib lang talaga eh, ano, dami. Yung kalabaw din, hindi rin naman kumakain yan, ano? Ikaw lang talaga nagpapa, ano? Papa-video.
Galing pa kasi yan eh.
Ha?
Galing pa.
Ikaw lang talaga nagpapa-video. Ah, ah, ah. <laughs>
Maski yung ina niya na yung nagpapahuli.
Ah? <laughs> Ah? Pogi?
Mabait talaga yan.
Ang likod ko eh siguro.
Nasa 40 kilo siguro ito sa baka humigit pa.
40. 40 times 200. Oh, 8,000.
Baka hindi lang, baka may 50 nga yun.
Hmm. Gisbil na. <clears throat>
Wala, talagang gano'n ang ano, pag-aalaga mo ng tupa. Maliban kung bibili ka ng, kung may makikita kang bibili ng mag-aalaga.
Mag-aalaga.
Pero pagka magbebenta ka, talagang sa karne ka lang mapupunta.
Karne lang kinukuhan. Kino-compute.
Katulad yan, mga pang ano na yun. Yung ibang matandang inahin dyan, pang kalnan, pangkalnan talaga.
Pangkarne na.
Ala, pahina na katawan. Eh. Yun eh, yung itim na yan.
Opo.
Ay, siya may anak niya, no? Tapos yung isang puti riyan, pang-alis na rin. Ano na.
May mga kapalit naman na eh.
Mga edad, ay, ayun, nasa kabila ng itim na yun, ayan. May edad na rin yan.
Mm.
Ayan, mga bata yun.
Ito.
Hmm.
Mga ilang anak ba bago sila
Ayan, isang tanga yung, isang tangat kalahati putang lang, eh, yung nanganak ng hindi nagpasuso.
hindi nagpasuso?
Hmm. Saka yung isang dumalaga riyan, ayun, ayaw ka ako.
Eh, tumitingin lang sa atin tong maliit.
Ayaw magpahuli. Dati nahuhuli ko yun.
Kahina eh. Mabilis naman tumakbo.
Papakain na dito rin.
Oo nga pala. Baba muna na yung mga feeds.
Wala na, saka na. Dadalhin ko pa. Itatali ko. Ah, kasi maayayos pagka ako'y silungan na yan dahil pagkatagulan, walang silungan. Hindi na halos nakakasya rin.
Marami na sila eh.
Saka hindi, baka pa marami namang mahogan eh. Mapatistis ng ano, 2x3. Ay, 3 por la, basta 3 por lapad. Saka hindi ba may pantilad naman kamo kayo?
Oo, oh, may pantilad doon.
Titilad-tila rin ng uno. O gagawin sahig.
Opo.
Para ipapako na.
Malakas nga yung pantilad na nabili ni Daddy doon eh. Para ka nga naglalaro eh. Kailangan lang talaga may assistant. Dalawa dapat kayo.
Dahil yung tulakan eh, ano.
Opo. May ikuan eh. May aasinta. May tigatulak.
May lamesa ba?
Parang, hindi. Sa lami, ipapatong mo dyan sa ganun.
Tapos dun, walang yung tutulog.
Oo.
Eh, kung lalo kung may lamesa yun, malalagyan mo na ng guide bar doon.
Mm.
Kung gaano kakapal.
Kung yun eh, talim na nakausli. Ayan, magbaba tayo ng feeds.
Marami pa pala page.
Walo. Apat na starter, apat na grower.
Teka, mailabas yun. Naubos siya, mga siguro natin distortion.
Magkano ubos yun?
Marami na rin.
One niya, walo. Dali. Tulong ako.